Ito, namimili kami ng pang pamigay sa mga nangangailangan ng tulong. Ito, oh, mga luncheon meat,
Mura.
milk, sugar.
Lata yun eh.
Ayan. Yung mga kasama ko.
Ah, ito.
Ay.
fifty-two. Ayan, ito.
Ayan sila. Ang mahal ng luncheon meat. Hindi ko afford. <laughs> Ayan.
Arena.
Arena.
Ito, makaronya na lang oh, yung ano.
Ayan.
Aray!
Hello?
Nagulat sila.
Nakakagulat naman.
<laughs> Nagulat sila eh. Nakuha na kayo.
Ayun.
<laughs> Sampu daw. Ten.
Ulitin mo, be, yung pagpasok mo, be.
Da.
Ayan, namimili. <laughs> Hindi na maabot. Sobrang lalim na ng makaronya. Grabe.
Ubos ng makaronya.
Saan ba? Ilalim-ilaliman. Ayan, ayan. Oh.
Ayan, dami.
Sam- lima?
Lima pa, no?
Kailangan pa ng isang karotsi.
Bitbitin na lang yung iba.
Mm. Siguro, lima na yan.
Sampo na.
Oo. Sampu na yan.
Tama na, sampu na.
O, yun na. Sige, dami naman natin magbitbit eh.
Oh. Eh, kayo lang. Ako'y <laughs> diretso ng uwi. Marami pa akong trabaho.
Parang nahilo ako kanina.
Nabitbit niyo ako eh.
Dapat lang kumuha ng isang basket.
Oo nga, isang basket pa, isang karotsi.
Karotsi, ayan, yung dawi.
Ayan.
Oo.
Oh, hindi, yung gold na ano. Ay, gold.
Yung gold. Pare-pareho lang sila.
Yan. Decafeine ito.
Ayan o.
Oh, decaffeine.
Ito, decaffeine.
Oh, mas maganda decaffeine inumin nila.
Ito.
Kape.
thirty.
Para sa mga pagbibigyan.
Oh, baka mabagsak mo yan. Ayan, two, four.
Sipag oh. Nutella. Kuha kaya ako ng Nutella para sa mga pang-Pilipinas. Huwag niyong harangan yung mga tao dyan.
Two, four, six, eight, dalawa.
Makunat, makunat. I-omelette na lang or boiled.
Mas lalo na may pag-boil. Doon na lang sa kabila sa
Ano ba prospera nila?
Yung kape, kape.
Ay, hindi naabot. Ang daming tao na namimili eh.
Hindi, bunso yung machine. Yung sabi ko sa'yo,
Sure. Ayan. Nasa counter na sila. Daming tao. Panic buying sila. Kala mo mauubusan sila ng mga gamit.